Nakita na ba ninyo ang akong part 1 na akong gi-upload? Kung wala pa ganyan nakita, so dili jud mo makarelate ani sa akong gi-upload. Ang makarelate ani ang mangingisda lang.
Siguro istorya. Goods. Sampay taas ha. Salamat, ma'am.
So asa man ko magsugod ani? So amo lang gisumpay among pamo. Basin daig makakuha ta, mao ni ang sponsor or tiwala sa atong amo na si Ma'am Normie Buhisan. Shout out dai ko sa iyang asawa. Ay, asawa ba? Bana pala si Vice Mayor Bernard Buhisan. Masaya po ba yata istorya kay dili ba ita perpekto? Kani mga karumlads, iyan ang gisumpay sa akong papa. Mga karumlads, dili baya lalim ang pagbuhat sa panagat? Ang makarelate ani kato na pong mangingisda. Basta yung nagtuo mo, barato ra kani, makaprovide mo dito. Kung kaplano mo ani, kailangan mag-ipon mo, magtigom jud mo.
Oh no!
Kung mukuha mo ini kahambuyan, 32 mil pa lang isa na nakabanata. Kung kay balo pa lang mo sa akong part 1, ang isa ka bandol ani sa size ang hilo, 13 ang mata, 9 mil na. So duwa man gipalit ka bandol sa atong sponsor na si Ma'am Normie na may tiwala sa ato, 18,000 no apay labot sa hugos, bato, arigulya. Naa man jud ay arigulya kay panghambuyan man na. So nagpasalamat talaga ako sa ikanya.
Wow.
At saka mga karumlads, dili po dalim pangitaon karon ang magbuhat sa pukot. Kung nakaibalo pa lang mo mga karumlads, mahal jud kayo ang ilang bayronon ani kung adlawan sila. Ila inyuwa pang snack, inyuwa pa ang pagkaon nila.
<laughs> No, no.
Kani ang talent na wala makuha sa uban. Labaw pa ni mathematics, labaw pa ni English.
No, no, no.
So amo nang gi sumpay mga karumlads kay amo nang ikarga. Katong pamo na 12 ang tungkad, size ang hilo ug 13 ang mata. Basin di mga karumlads magasyanta, magakuha tag tuloy ani dagko kayo. Then kung dili tuloy mga karumlads, makakuha po tag budlisan dinhi o klase-klaseng isda ng mga dagko na tumakuha ani. Basin di grasyanta. Sige nagkatawa ang akong igsuon. Niingon siya nako, "Noy, basig mabagdok ta ani."
Ayaw, di ma.
Eh, wala, ay dili pa nato pabagdukon.
Pag igo pagbukal sa isda, liba dito, di na angay padugayon.
Nice.
Kay di ta kabawian eh, damage ra ato.
So nice.
Og mga karumlads, dili lalim ang pagpanagat, kailangan wais ka. Kay kung mabagtot na sa isda, dili ka kabawi kung isda lang.
Nice.
Kailangan jud naa jud kay instinct sa imong kaugalingon.
<laughs> No, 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 no.
Wise ba? Kung baga kang isda, pagbukal na na, liba na dito. So ang makarelate ani jud ang katurang mangingisda. Dako man kayong halaga aning kung magbuhat mo og panagat. Kaning panagatan namo, ako ra ning gi hinay-hinayan namong papa og sa akong mga igsuon para makabuo mi og panagat. Sa una, bugsay ra mi. Kaminusan pa mi sa uban. Kataw-an pa mi kay mubo kay among pukot, unya dili pa yun brand new. Gisi-gision pa imong pukot sa una. Gahilak jud ko na nagasulti sa amo silingan na dili ko mi maka-provide kuno og panagat kay mahal kuno ang kantidad. Sa nylon pa lang 7,000 na ang 13 ang mata. 400 matas ra na siya ha. So makarelate may mo ani kung unsa jud siya. Kahilak jud ko ato ba katong pag-istorya niya. Wala man jud ko mahimo kay wala man ko ika-provide. So nagpasalamat dai ko kay Ma'am Normie, iya akong gipahulman og kwarta ato na time. So akong gipalit og pukot para makatukod og makapanagat si Papa kay mao mo ni among panginabuhian sukad pa sa una hangtod sa among pagdako. Mao ra pod ni nakahuman sa among pag-eskwela ang panagat. Dili na ko ni ikaulaw kay tinuod man pud ni. Ug nagpasalamat dai ko sa akong madam, si Normie Buisan. Talagang walang katulad sa kanya, sa kanyang kabutihang tao. Salamat po sa inyo sa panonood. Wahay.